Guys, magtatahi tayo ng uh, tapal na piping sa sleeve, yung mga kalimitan to sa mga school na mayroong design yung damit. So ganito muna una natin gawin. Maggupit tayo ng tela. Pag sa sleeve lang siya ilalagay, kailangan hindi na siya bias para maganda ang flow ng ating piping. So kailangan itahi natin siya ng buo. Ganito. Mag, kung mag-finish tayo ng one half, kailangan magupit tayo ng two inches para pag magtupi tayo, magupitan pa natin ng maayos. So ganito na siya. Kailangan nakatap ng ganyan. No? Oo. Bago ipatong natin dito. Susukatin natin siya guys para pantay. Uh, dito sa tinahi nating sleeve, ang ang starting point ng ating piping ay one and one fourth. Kailangan dyan, nakatutok dyan yung one half na ito. Ito. At doon tayo tatahi sa may pinagdaanan ng ating tahi sa blue. So three. Kailangan naka one and one fourth. So papantayin natin yan siya hanggang dito sa dulo. So kailangan masundan natin yung format. From the start, one and one fourth, dito nakatulay sa line, dire-diretso hanggang dito sa dulo. Okay, simulan na natin guys. Kailangan pumapantay tayo hanggang sa dulo. Kasi pagka hindi natin siya pinapantay, ang resulta ay bako-bako ang ating piping. Okay. Hanggang dito. So, dapat ma-maintain natin yung one and one fourth, then one half sa piping. Then, pagkatapos yan guys, na natahi na natin, i-fold na natin siya papunta sa kabila. So, nakaganyan, bago i-fold ng paganto. Kailangan pare-parehas ang laki. one half ang finish natin yan. So, galing sa dulo, one half, hanggang sa kabilang dulo.
Then, dito sa kabila guys, mag-interval naman tayo galing sa kabilang piping ng three fourth. So, ang three fourth na yan, kailangan nakasakay doon yung one half. Kailangan doon tayo dadaan ng tahi sa one half. O, ayan. Pag hindi nagpantay, kailangan pumantay talaga tayo ng daan. So, ayusin natin siya. Tulad niyan. So, same lang yan hanggang sa dulo. Ayan. Okay, hanggang dyan. Then, tahiin natin ulit. Patayin ulit natin. Ayan. Mas maganda yung piping natin pag ganon yung diskarte guys, kasi pantay-pantay. Pagka hindi ganon yung diskarte, mahirap. Hindi po mapantay. So, ayan, hanggang dito na. So, ito na nga guys, ang ating natapos na sleeve. So, ayan. So, pantay-pantay siya hanggang dulo. Okay, hanggang dito na lang guys. Bye-bye.